Nirerespeto ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang naging desisyon ng korte matapos aprubahan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six ang bail application ni dating Senadora Leila de Lima matapos na ma-acquit ito sa huli niyang kaso hinggil sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Iginiit pa ni De La Rosa na kung masaya si De Lima sa kanyang paglaya, masaya rin aniya ang senador para sa dating senadora. Sa kabila nito, aminado naman si Bato na talagang nangyayari sa Pilipinas na kapag naghain ng kaso ang isang administrasyon, humihina ang kaso sa bagong administrasyon. Hindi naman nagbigay ng komento si De La Rosa kung bakit ngayon ay pinayagan na makapagpiyansa samantalang nung uh, Duterte administration ay hindi pinayagan ng korte. Aniya, maaring pinag-aralang mabuti ang kaso kaya pinayagan ang pansamantalang kalayaan ni De Lima.
Masaya ako para sa kanya dahil isang one soul that is freed from uh, uh, detention. Masaya. So masaya ako para sa aking kapwa-tao.
As a person.
Well, as I've said, inobserve ako, nag-observe ako ng uh, decision. Otherwise, uh, wala mangyari doon sa mundo kung hindi natin respetuhin ang korte.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.